Nandito ka na naman? Sinusundan mo ba ako? Ha?
Anong nagaganap dyan? Bakit ang dami niyo? Ano ba nagaganap dyan?
Anniversary nga. Hindi mo maintindihan anniversary? Gusto mo spell ko?
Ah, sige.
Anniversary.
<laughs> Spell mo. <laughs> Inulit mo lang eh. Ba?
Anniversary nga eh.
Sabi mo spell mo.
O, spell ko.
Okay.
O, anniversary. Ayan mo na, math na lang.
<laughs> Action!
Math na lang.
O sige. Tanungin mo siya kung ano math. Ano mong gusto mo itanong?
Ano ba math?
Tanungin mo, anong gusto, kahit ano. 1 plus 1, 3 plus 3, ganyan.
Ayoko.
Tanungin mo siya. Magaling yan sa math.
Tanungin mo ako.
Oo.
Math nga eh. Expert nga eh.
Expert.
Joseph.
<laughs> Dali, tanungin mo na.
May matataas ah.
Oh.
3 digits.
Okay.
Okay.
Sige.
3 digits ah.
Square root ng 95.
Eh, sige. Paluin kita ng pao.
Ba't nga eh? Ano ba't eh?
Oo nga, 3 digits nga. Times 3 digits.
Sineryoso? <laughs>
Buko. Ewan ba to?
Sineryoso? Ay, ang tanga. <laughs>
300 times
Sabi.
5,000, ay 5, 5, 560, mga ganyan.
Ah, mga ganun.
Oo, 3 digits nga eh. Oo ba sa'yo? Ala, 300 times 560.
Huwag yun, madali yun.
Oh, sige, 3 digits lang.
Oo.
Magaling tayo dyan. Wala pang calculator.
942.
Okay.
Times 8.
Times 8. Floor math.
Ay, bakit naging floor mat?
Ha?
Ba't naging floor mat?
Eh, ba't ba? Ano pinag-usapan? Di ba, math?
<laughs> Ang galing oh.
Oh, floor mat.
Oh, galing. Okay.